Para sa mga taong nais na wakasan ang lahat. Idilat mo ang iyong mga mata, sapagkat ngayong araw na ito'y kakayanin mo na. Tumayo ka. Tingnan mo ang refleksyon ng iyong sarili sa salamin at ibulong mo rito ang mga salitang may hangganan ang lahat. Ngumiti ka o hindi kaya'y umiyak ka. Ang mahalaga'y makaramdam ka. Damhin mo ang saya, damhin mo ang lungkot. Intindihin mong lahat ng mga damdaming ito ang bumubuo sa iyo. Huwag kang tatakbo. Pumarito ka lamang, sapagkat ang iyong mga paa ay punong-puno na ng mga sugat na dala ng iyong pagtakas. Maging bukas ka sa mga taong pupuntahan ka para lamang saktan ka, sa mga taong nais kang tulungan. Pakatandaan mo na hindi ka nag-iisa at kailanmay hindi mauubos ang bilang ng mga taong nagmamahal sa iyo. Sa mga sugat na sobrang mahapdi, kahit na maghilom ang mga ito'y kabisado mo na ang sakit. Sa mga pagkakataong nalulungkot ka, hindi ito kasalanan. Kaya sige lang, umiyak ka lang. Iiyak mo ang lahat. Kasabay ng pag-iyak mo ang pagtanggap mo na buo ka. Isa ka, hindi ka sira, hindi ka durog. Buo ka. Kahit na sa tingin mo'y hiwa-hiwalay ka na. Bumangon ka para sa iyong sarili, para sa iyong mga pangarap, para sa pangakong darating din ang isang magandang bukas. Maniwala ka, matatapos din ang kalungkutan. Mawawakasan din ang sakit at hirap. Hindi mo kailangang magmadali. Mabagal ang andar, mabako at pasikot-sikot ang daanan. Gayon pa may sa dulo nito, makakauwi ka rin. Sa dulo nito ay may nag-iintay sa iyong yakap at halik. Kaya dumilat ka. Sapat na ang pagpapahinga. Tumingin ka sa iyong paligid at damhin bawat isang bagay na malalapatan ng iyong mga mata. Dumilat ka, sapagkat naniniwala akong kaya mo na. Kakayanin mo. Makakaya mo. Hanggang sa makaalis ka sa madilim na kwartong mayroong apat na haligi. Maniwala ka, kaya mo.